Lapit ako sa MTR. Nadaanan ko yung KFC. KFC. Ano? Ay, ayun pala yung nakuhanan. Ayun pala yung nakuha.
Sinong ano, kumuha ng susi? Grabe naman. Kinuha ang susi tapos hindi naman binuksan ang pintuan.
Baka hindi TLF.
Baka hindi TLF kumuha.
Baka ibang grupo.
Oo nga, eh, ba't kinuha kung Ay, naku.
Ito na, na-stress na naman yung lola namin. Ano ba naman yan?
Nila papasok.
Oh, 2025! Stress na naman yan!
Dao Ming Si.
Oh, wala si Xiao Ming Su dito. Wala magpapatigil sa'yo.
Ming Su, today is your birthday.
Oh, January. Tambay kami dito kami sa room magtatambay. Maghapon.
Na aming pagsasaluhan, i-bless mo po, Lord God, sa ganun maging lakas po sa aming mga katawan. Lord God, all we pray in Jesus' name, amen. Amen. Son, Holy Spirit.
Kaya pala nandito.
Kaya pala. Hindi ako sa kanya. Tara na. Tara na. Naku, ano. Mary, Mary. Malapit na kita masakal. Yan, sabi ay ni boss eh. Ay, nako. Kaloka. Kaya magtatak ako ng pera, $9 na lang naman ang octopus ko. $9 na lang siya. Oo, ang daming mga puti. Kita ng Bisaya. Wow, dahil basa-basa. Ayan, oh, nakalagay yan, oh, dyan, oh. Hindi, nag-English naman yan. Ang layo na pinunta natin, no? Doon lang tayo, doon lang tayo nagbiyahe pala, no? Pinahilo. Mahihiluhin pa naman ako sa bus. Mahihiluhin ako sa bus, sabi ko. Pero kaya na yan. Paninindigan ko na to, ginusto natin to eh. <laughs> Oh! Ano pala, lumikot na pala tayo.
Oh, dito ako nakita ng minibus.
Mainit po.
Ang init. Ayun, dati na may mga Pilipina dito, diyan sila tumatambay. Sabi lang. Dala lang sila ng banig, speaker, luto-luto din sila ng pagkain buong araw na yan. Huwag ba tayong mag-video para remembrance?
Pag may nakita tayong pink, picture na tayo doon.
Para kunyari nakapunta tayo sa ano.
Meron naman doon isang puno nakita ko.
Isang puno. Tayo na yun sa
Ayan.
Kumapit ka doon, huwag ka na umuwi.
Eh, yun naman hinahanap mo, yung pink.
Yung pink! Sa Wukay siya yun eh.
Kumukuha mo ba yung view, no?
Uy, maganda rin naman. Ayun, tignan mo, maganda rin naman siya.
Para naman tayo nagmuni-muni.
Oo nga, grabe ka talaga dito sa lugar na to ah.
At least umabot sa Sai Kung yung walang ano.
Hana, hindi ba kayo magpapapicture?
Picture namin dyan.
Dumating po kami dito sa ano, hindi Bulaklakin. Bulaklakin bus.
Na wrong turn kami. Ngayon, sasakay kami ng 299 Air Shuttle. Ang ano mo lang talaga, yung pamasahe, ano?
Oo.
Ito na siya. Ang dami naman tao. Ayun na ako magka-cameraman. Hala, ang daming tao. Doon ang picture ka doon, oh.
Diyan, oh. Dapat doon tayo sa kabila, no?
Doon sa kabila, wala masyadong tao.
Kaya nga. Paano tayo makakatawid dun?
Ano, underpass.
Tara, underpass tayo sa kabila. Picture muna kayo dyan, oh.
Makipicture ako sa
Siyempre, picture nyo rin ako. Siyempre, una muna kayo. Bumili. Oh, ayan yung parang kagaya no, oh, yan, may pulis na. Yari yung mga tumawid dyan. Yan, tawid pa more. Bumaba na kami. Ang dami nagpa-party-party dito. Ayan. Yung auntie mo. Yan, grupo niya yan.